Bilang ng mga nasawi sa leptospirosis sa Quezon City pumalo na sa 35. Kasama natin live si Radyoman Gerald B. Ulep.
Bumaba sa 35 ang bilang ng mga individual na nasawi dahil sa leptospirosis sa Quezon City. Ayon sa QC Epidemiology and Surveillance Division, mas mataas ito ng 9.37% kumpara sa bilang ng mga nasawi sa naturang sakit noong 2024. Sinabi naman ni Brian Mike ng Quezon City Epidemiology and Surveillance Division, itong kaso ng nakamamatay na sakit ay pumalo na rin sa 428 mula noong Agosto 11, mula nitong Agosto 11. Ang 302 kaso ay nadagdag noon lamang Hulyo matapos ang hagupit ng bagyong Crising, Dante, Emong at Habagat. Sa kabila ng pagtaas ng kaso, hindi naman inaasahan ng lolobo pa ito, lalo na kung wala namang umanong malawakang pag-ulan sa mga susunod na linggo. Kasabay nito, hinikayat pa rin ng QCLGU ang mga residente na magpakonsulta agad kung sila ay na-expose o lumusong sa baha o maruming tubig. Dahil libre naman itong check-up at post-exposure prophylaxis sa mga health centers ng lungsod. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Gerald B. Ulep, TatakRMN.
Maraming salamat, Radyoman Gerald B. Ulep.